Sa Katolikong pananampalataya, ang pagpapatawad sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng panloob na pagbabago at pag-unlad. Narito ang ilang panuntunan na sumasalamin sa Katolikong pagtuturo. one. Pagkilala at pagsisisi. Aminin ang iyong mga pagkakamali. Kilalanin at tanggapin ang iyong mga pagkakamali ng may katapatan sa iyong sarili at sa Diyos. Ang pagsisisi ay ang unang hakbang sa pagpapatawad sa sarili. Humingi ng kapatawaran mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin at sakramento ng pagtatapat, humingi ng kapatawaran mula sa Diyos. Tandaan na ang Diyos ay mahabagin at laging handang magpatawad. two. Sakramento ng pagtatapat. Pag-amin sa isang pari. Ang sakramento ng pagtatapat ay isang pagkakataon upang aminin ang iyong mga kasalanan sa isang pari at makatanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Paggawa ng penitensya. Ay, ang pari ay magbibigay sa iyo ng isang penitensya na dapat mong gawin bilang pagbabayad sala sa iyong mga pagkakamali. Ang penitensya ay isang pagkakataon upang maitama ang iyong mga pagkakamali at magpakita ng tunay na pagsisisi. thirteen. Pag-unawa sa biyaya ng Diyos. Tandaan ang biyaya ng Diyos. Ang Diyos ay laging nag-aalok ng kanyang biyaya at ito ay magagamit mo upang magbago at magpatawad sa iyong sarili. Ang biyaya ng Diyos ay nagbibigay sa iyo ng lakas na baguhin ang iyong mga paraan at magsimula ng bago. Maging mapagpatawad sa iyong sarili. Tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa iyo, dapat mong patawarin ang iyong sarili. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang tanda ng panloob na kapayapaan at pag-unlad. four. Patuloy na pag-unlad. Magkaroon ng isang makabuluhang buhay. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang patuloy na proseso. Magkaroon ng isang makabuluhang buhay na puno ng pag-ibig, pag-aalaga at paglilingkod sa iba. Tandaan ang pag-ibig ng Diyos. Manatili sa pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Tandaan na mahal ka ng Diyos ng walang kondisyon at handa siyang patnubayan ka sa iyong paglalakbay. Mahalaga, ang pagpapatawad sa sarili ay isang espiritual na proseso na nangangailangan ng oras, pagtitiyaga at pananalig. Ang paghahanap ng gabay ng isang pari, ang pakikilahok sa sakramento ng pagtatapat, at ang pag-unawa sa pag-ibig at biyaya ng Diyos ay makatutulong sa iyong landasin patungo sa panloob na kapayapaan at kapatawaran. Please subscribe Brochito Channel.